Ang ating katanungan sa ating balitaktakan ngayong araw ay, kailangan pa bang gumastos para i-heal ang iyong inner child?
Ano ba yung inner child na yan?
Mm. Inner child, yung parang, sa pagkakaintindi ko, yung mga hindi mo naranasan.
Oo. Yung parang, syempre, gusto mong magbalik tanaw sa mga ganyan.
Mm. Mm.
Maraming ang sumagot dyan, mga ka-MB. Ano, eto, ang sabi niya dito, kung may pera, bakit hindi? Pero kung wala, support of family and friends and big factor para slowly ma-heal ang inner child problem.
Mm.
Sabi din dito, sure, why not?
Mm.
It only becomes a problem if you don't have the money to spend in the first place, but you insist on spending in the pursuit of healing your inner child.
Kung may pera.
So dapat gumasto ayon sa kapal ng wallet, hindi ayon sa kalaki ng childhood trauma mo or whatever you are trying to heal.
Mm.
Ikaw ba? Sa tingin mo dito sa tanong natin?
Mm. Kung sa'kin ano, okey lang naman, as long as yun nga yung sabi din ng ating commenter, oo, na depende kung kaya mo naman talaga, kung kaya ng budget mo, kung pasok sa budget, why not?
Mm.
As long as, yun nga, mapasaya mo naman yung sarili mo at some point and then, yung inner child mo lang naman kasi is not just for you.
Mm. Sa true.
Meron din yung ibang tao na yung parang inner child nila na gusto nilang i-heal, eh, gusto nilang ma-spread.
Oo.
Oo.
Eh, parang eto, yung mga nakikita natin, ano, yung pagsha-shopping ng mga damit.
Mm.
Kasi, syempre, yung inner child niya, hindi nakaranas ng ganon.
Hmm.
Una sa lahat, may sweldo yung tao. Pera niya yon, pinaghirapan niya yon at meron siyang desisyon sa kung paano niya gastusin ang kanyang pera para ma-heal yung kanyang inner child.
Pinaghirapan naman. Mm.
Meron din naman kasi yung iba na hindi na nga dapat talaga kinakailangan kasi may mga panahon naman o may mga paraan para ma-heal ang inner child natin without spending too much.
Mm. Mm.
'Di ba? So like say for example, kapag merong mga palaro, mga ganyan na tipong mga luksong tinik, mga ganon, that is already healing your inner child, right?
Hmm. Mm. Hmm, oo. Meron, oo nga tama, meron yung mga hindi ka kailangang gumastos, pero kung kaya mo naman, why not?
Why not? Bumili ka ng kalaro mo.
Mm.
<laughs> Diyos.
Oo, bumili ka ng tinik. <laughs> 'Di, joke lang.
Di ba? Bilhin mo yung kalaro mo sa kalsada, bakit ba? Eh may pera ka eh.
Oo, tas <chuckles> oo, kaya mo naman, eh.
Di ba? Oo, kaya mo naman eh. Kung wala, eh di wag na lang.
Wag na, mm.
Oo, doon naman kasi talaga tayo magkakaroon ng problema kung hindi mo kaya, tapos sinusubukan mo pa, ginagawa mo pa, eh di kung nagkanda utang-utang ka, di ikaw pa tong nagkasala, hindi lang inner child ang kailangan mong i-heal, pati yung present life mo.
Oo. Pati yung future life mo.
<laughs> Oo, di ba?
<chuckles>
Kaya yun naman, kayo ba mga ka-MB, ano sa tingin ninyo? Kailangan ba o dapat bang gumastos para ma-heal ang inner child? Magkomento lang po kayo sa ating comment section.